So guys, ito na po yung ating tables. Foldable table, good for 12 persons siya, guys. So, maaari nyo itong rentahan. Oh. Pwede itong rentahan at very, ano siya, madali lang siyang hakutin pag nilagay nyo sa sasakyan. Di ba? Walo yung ganito namin at gusto nyo po magrent ng ganyan at saka, ha? Pulo pala yung ganito. Saka may mga shopping disc din tayo, mga kitchen utensils. Gusto nyo naman ng venue. Ito naman, may bubong na. Naglalagay na sila ng bubong. Meron din tayong host, meron tayong nagde-decor, meron din tayong makeup artist. So, all in one na dito sa Hinaguan. Kung gusto niyo pong magkaroon ng magandang event, venue, and everything, package na po yan siya. Hindi ko lang alam presyo. <laughs> Charot lang. Pero gusto niyo lang yung tables, yung utensils lang. Wala lang kami upuan kasi ang upuan namin is ganito lang. Tapos parang 50 pieces lang yung ganito namin. Unti-unti lang natin to. So, doon na tayo sa bubong. Tara, tingnan natin yung bubong. Ayan! May bubong na siya, guys! Ayun na, guys! Bubong na siya, guys! Woo!
Ginoo ko. Ingani mao gina, ingani gid ni.
Baka mabali.
Gubot na baya.
Nilalagay na nila yung bubong.
Gubot na.
Naghakot na rin sila ng mga lamisa. Look at the... Tingnan natin kung maganda na ba na may bubong. Parang mainit pa rin. Yun na. Ito na yung view pag may bubong na siya. Ginoo ko. Last day na nila bukas. Ang tanong, matatapos kaya nila? Parang everything happens for a reason talaga, no? Biglaan talaga to, pero inabot talaga siya ng mga... Parang biglaan siya na... Ito na. Nagyaw-yaw na si Talicious. Wala nang nag-welding. Mahina ng aming kuryente ngayon. Ibot nga, malagi nagtuko kawayan. Pwede malusngo. Hadlok lagi mo malusngo. Ang ano yan, guys, napaka hirap maglagay niyan kasi sinusuksok, kailangan madulas. Kaya napan sila kasi sinisiksik nila yung isa sa isa't isa kasi. So dapat talaga ano, ayun o, nilalagay nila. May mantika ba? Kailangan madulas kasi yan eh. Lubricant. Pwede lubricant? Maurot sa lubricant nato dito. Kuha lubricant na ikaw. Kailangan mantika eh. Kailangan kasi yan eh, ano kasi yung sa gilid-gilid niya ilalagay.
Kuha dito, lubricant ka, igna. Lagi. Sakripisyo sa tang lubricant ni Ma'am si G. Ay na, mantika bitaw ha, bubong bitaw na ah. Ay na, ganun mantika. Ito naman yung mga table, guys. Sa mga gusto mag-rent, guys. Kumpleto na tayo, meron na tayong tables at ang tables natin ay good for 12 person. Ano to table na to? Good for 8, 12. Ayan no. 'Di ba? Ang table natin ay good for 12 person. Winelding talaga yan siya, guys. Ha? And meron na rin tayong mga shopping dish. Foldable, foldable, folded, folding. Favorite niyo, lamo-lamo oh. Ta. Dalawa nang nahakot nila. Kasya kayong walo dito. Liit man. Parang di kasya yung walo dito. Apat, apat. Apat. One, two, three, four. Ah, dalawa sa harap pala. Tatlo, tatlo. May umiihi, tapos may tao doon, no? Nakikita ko na yung ano niya. Nakikita ko na yung medyo tag nito improvements. Diyan na. Kinuo ko. Kasababol daw, guys. Ay, kasababol. Kasababol para sa snack. Anong tawag nito sa inyo, guys? Linupak. Kailangan matapos nila yan dyan within today yung dyan banda para bukas dito naman sa kabila. Kasi bukas magde-decorate na eh. Yung weather forecast, one week daw uulan. Pero wala namang umuulan ngayong week na to. Ginoo ko. Mali-mali itong weather forecast. Yan na, ang ibang lamesa. Wala pang stage eh. Lamisa, magud na. Ginoo ko. Gwapa. Gwapa ba?
Day, oh, wala mo nakita dito.
Pansit, ano yan, Mang?
Pansit.
For our lunch?
Adobong balon-balunan ug kuan.
Yan aming lunch ngayon. Ayaw kumain ngayon. Para hindi ako makakain ng pansit, lagyan nyo ng sabaw. Kasi ayaw ko talaga ng pansit na may sabaw. So, para makadiet ako.
Work ka ha, basi magyaw-yaw ka mamaya.
Ah, tapos para hindi ako makakain ng paborito ko kasi yung balon-balunan. Para hindi ako makakain, huwag mo hugasan. Yung may tai-tai pa. Kagaya ng ginawa sa akin ni Bakang sa Manila. Yawa, pagkain ko, may mga feeds pa.
Lahi po tong kuan sa imong kuan. Ah, lakad. Oh, din kuan to nimong mga kubal nga yelo. Gi kabalo ka gihugasan lang ni bakang tas giadobo pagkaon nako. Unsa ni kang dagan lagi page nga paminta og sili. Yawa ka tain ni kuan na siya kanang mga crackers sa manok.
Nadagko pag kay ang mga kids pa ba?
Ay sa kanang nagkamang sa taas.
Wala ka.
May kuan bantay sa lakay. Eh, uulan na siya, guys.
This is it. This is it, pansit. Ayan na siya.
Correct. Narsahon na di ang mga kahoy. Lamisa. This is lamisa.
Bubong, sira ang bubong namin. Oh.
Sira yung yero.
Daghang kay lamisa yan, no?
Walo na lang, walo.
Ay, Ginoo ko. Ingani mo gina, ingani gid ni. Kagubot na baya. Nakagubot na. Daghang kay lamisa yan, no?
Walo na lang, walo.